Kung nagsasawa ka na, kung pagod ka na sa akin, at kung meron ng iba, sabihin mo lang sa akin. Huwag kang matakot na iwan ako at huwag mo akong mahalin sa kasinungalingan. Huwag kang matakot na layuan ako. Kung hindi ka na masaya sa relasyong ito, palalayain kita. Kahit na masakit, kahit na sobrang hirap. Ayokong mag-stay ka dahil sa napipilitan o naaawa ka sa akin. Dahil mas mabuti na masaktan ako sa katotohanan kaysa mahalin mo ako sa puro kasinungalingan. Pero kung sakaling mapagtanto mo na ako pa rin, tatanggapin at tatanggapin pa rin kita hanggat nararamdaman ko na mahal pa rin kita.